Ayo mga do, ano ang sikreto ng maraming bunga ng halaman? Ito na tayo talaga. O, papakita ko sa inyo. So dito na tayo sa effect na. Grabe to. Ito yung ating, what's this one? Talong. Sobrang laki mga do. Nakailang harvest na rin ako dito ng talong. Ito may bagong sets na naman tayo ng mga talong dito. Ayan o. At ipapakita ko sa inyo. So ito yung height ko. Halos ka-height ko yung talong, no. Nakailang harvest na ako dito sa talong na to, no. At ang presyuhan ng talong ho dito sa Amerika ay $6 per pound. So malamang meron ka lang dalawang talong, $6 na yun. Kasi mabigat itong mga talong natin na to. Tulad niyan, ito siya oh. Bagong sets ng ating mga talong. Tsaka dito sa US, wala silang pakialam kung halimbawa yung talong mo eh pangit ang tubo. Tulad nito, no. Itong isa dito, may naliligaw tayo, hindi natin na-harvest. Ito maganda tubo nito kasi ano, ayan oh. Ang sinasabi ng pangit ang tubo, yung baluktot. Pero pag itong straight na to, ayos lang din to. Pero dito, hindi nila tinitignan yun kasi ang tinitignan nila dito kung talagang organic yung halaman. So makakabili ka lang ng organic kung meron kang friendship na katulad ko. Alam mo kung paano ginagawa yung organic na pagtatanim, no? So meron tayo ibang sets dito kasi yung ibang talong na yan, hindi yan basta-basta nabubuhay. Mga ilang days lang, mga one after first niyang mamunga, kasi siguro wala nga akong nilagay sa lupa, namamatay siya. Ito, bagong sets to ng talong mga do. Bagong sets yan. Ito, dalawang beses na ako nag-harvest dito. Ito yung unang batch natin ng talong. Ito, bagong first time pa lang ito magbubunga. Ito yung mga bilog na talong. Ipapakita ko sa inyo yung sinasabi ko na hindi sila tumatagal kasi minsan napipeste sila sa ilalim ng lupa. Dahil ang lupa namin dito, mga do, kita nyo naman, oh, ang lupa namin dito, buhangin. Wala pong lupa dito sa amin kasi malapit kami sa dagat. Ayun siya, oh, buhangin. Simento na lang ang kulang. Pwede ka na magsimento talaga dito. Ito yung papakita ko sa inyo yung talong. Ito, although maganda naman ang lupa dito, pero tignan mo. Nagbunga lang to ng one time. Ayun na siya. Meron pa siyang last na bunga dito. Ayun oh. Pero namatay siya. Same thing with this talong. Ito siya oh. May video ako nito guys na naka-harvest ako nito. Hindi rin siya nag-prosper. Ewan ko bakit. Siguro dahil sa lupa, I think. Comment nyo nga kung ano yun, bakit hindi siya nag-prosper. Ito yung iba kong talungan dito. Ayan siya oh. Kandamatay na sila. Pero nabigyan naman ako nito ng hanggang mga 3 kilo ng talong. Nabigyan naman nila ako ng bunga. Nung nagbunga na sila nagbunga, namatay din sila yan. Kusa siyang namatay. Ewan ko kung bakit. Siguro dahil naka-intercrop siguro sila sa persimmon. I'm not sure. Kasi yung iba, katulad nung talong ko dito, naka-intercrop pa nga to sa mga saging. Ito nasa paso, no? Pero ito, hindi to pwede natin sabihin intercrop kasi nasa paso yun eh. Pero ito, nasa paso din. Ito nasa lupa eh. Oh. Yung mga nasa lupa, Pag nabigyan ko na niya ng mga 3 kilong talong, namamatay na siya. Yun ang tingin ko ha. Ewan ko lang dito kasi first time pala ito magbubunga. Ito po yung bilog na talong, hindi talong ng kano. Ito yung talong ng Pilipino. Charot. Okay, anyway. <laughs> Anyway, ano ang pampataba natin sa mga yan? Ang pampataba ko dyan sa mga talong na yan is ito. Yung nahuli kong isda. Yung isda na yan, yan yung ginagamit pantuyo. Pero hindi ko siya ginagawang tuyo kasi wala akong oras. Nakikita nyo yung mga nakabaon na ano na yan. Timba. Hinuhugot ko lang yan para hindi ka hukay ng hukay. Para babalik mo siya kasi para hindi maamoy ng mga daga. So papakita ko sa inyo dito. Niready ko na. Ito na. Ang tabi ko dito yung papaya. Ang liit ng papaya pero may bunga na. Ito siya oh. Kita nyo yun doon oh. Ayun oh. Yung nabubulok niya na na ibang isda. Yung itim na itim na yan. Isda na yan mga do. Ito mabigat yung timba na yan. Diyan natin ilalagay yung isda. Gusto ko sanang paghiwa-hiwalayin yung mga isda ko. Kaso nga lang, ipakita natin sa iba eh, kaso wala yung magbibideo. Ayan siya. Ilagay natin dyan oh. Ang gaganda pa man din ng mga isda na to guys. No? Yung bagong huli ko yan kahapon. Ito sa iba na natin ilagay yan. Ayan siya. Medyo mabaho kasi na ano siya eh, naiwanan ko sa labas na mainit. Kaya mabaho na talaga siya. Ngayon dito sa Amerika guys, marami ditong mga possums. Ano yung possum? Ang itsura noon para yung daga. So marami ditong possum, kaya kailangan talaga ibaon mo itong maigi. Yung ibang lugar naman dito, merong mga bears. So pag hindi mo to nabaon, ang mangyayari dito, makakalkal to ng bears. Pero ito, awa ng Diyos, wala pang nakalkal dito. Naisipan ko lang tong technique na to kasi nga busy ang lola nyo. Maraming ginagawa, may trabaho tayo. So habang tumutubo yung halaman nating pantinda, syempre nakakaisip din ako ng paraan kung paano ko sila maibabaon na hindi ako nahihirapan masyado. So yan, dahil malalim yan at mabigat itong timba na to. Aray ko. Yeah. Mabigat itong timba na to, no? Ibabalik lang natin itong timba dito sa butas, sa hukay. Aray ko. Wala kasing ibang magbibideo eh. Kagigil ka eh. Oh. Balik natin, yan. So ibabalik lang natin to dito. Yan, yan na siya, balik na natin. Tapos nakita nyo guys, di ba may mga parang ano siya, butas-butas dyan sa pinaghugutan nyo, di ba? Ang gagawin nyo, itatak in nyo pa rin yan. Kasi pag hindi, sisingaw yan mga do. Lalabas dyan yung amoy nung isdang nabubulok. Huwag ganun. Kaya ang mangyayari, makakalkal pa rin yan. Kaya kailangan itak in nyo. Tulad to sa gilid dito, no? Sandali lang ha. Kasi may mga ibang damo eh. Pag tinakin mo yung damo dyan, malamang itong damo, mas mauna pa itong tumubo kaysa sa mga halaman tinanim mo. So ito na yung mga iba nating, yan yung gilid na yan, ayan oh. Pwedeng maamoy yan ng daga, ng possums. Kaya kailangan itakin mo sila para pag habang natutunaw yung isda, hindi naamoy ng mga daga. O kaya ng bears o ng possum, yan. Ganyan lang kasimple mga do. Ayan oh, yung timba na yon nasa pagitan ng dalawang papaya. Itong papaya kasi natumba nung umuulan. Kaya tignan nyo, itong papaya ang liit-liit. Ang liit-liit, pero ayun na siya oh, meron ng bulaklak, pabunga na.
Kaya yung mga timba na yan guys, ito may nakabaon na dyan, nakaganyan yan, nakabaon na medyo malalim-lalim. Ito rin yung iba kong timba dito sa aking papaya. Yun na sila oh, may bulaklak na oh. Kasi may mga isda yung mga yan, yan oh. Lalo na to kalahati ang baon, mas malalim to. Hindi talaga to naaamoy ng mga daga kasi malalaman nyo kung nahukay siya, kung may hukay sa gilid. Eh, wala namang hukay eh oh. Papakita ko rin sa inyo, itong papaya na to for next year na to mga do. Ayun siya oh. Ito yung puno ko ng guyabano. Yun yung papaya mo, yun oh. May bunga na oh mga do, oh. Success oh, is real.